Bumilis pa ang pagmahal ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong Mayo. Kabilang sa mga nakaambag dyan ang pagmahal ng ilang pagkain at produktong petrolyo. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Nagsimula sa mabagal na pagmahal ng mga bilihin at serbisyo o inflation, pero buwan-buwan niyang bumibilis hanggang nitong Mayo. 3.9% ang inflation rate noon, pinakamataas sa loob ng 6 na buwan. Kabilang sa may ambag sa mataas na inflation ang presyo ng produktong petrolyo, LPG at renta sa bahay. Pero magtutuloy-tuloy ba?
This is fastest since the November 2023 reading of 4.1%. Could the May inflation peak itong May? Well, we cannot really tell. As I've said, may mga risk tayo, our rice inflation.
Katunayan, pinakamalaki ang ambag ng pagkain sa inflation bagamat may mga produktong bumababa na ang presyo. Kung may mga produkto at serbisyo na tumataas ang presyo, ayon sa Philippine Statistics Authority, may mga bumababa naman ang presyo kagaya ng harina, mantika at asukal. Ang bigas, bahagyang bumababa rin ang presyo, habang ang isda naman, hindi nagbago ang presyo sa nakalipas na buwan. Sa mga rehiyon, pinakamabilis sa inflation sa BARMM habang pinakamabagal sa Ilocos Region. Pero lalong ramdam ng pinakamahihirap o yung bottom 30% household ang pagmahal ng bilihin. Ang mga madalas nilang bilhin, 5.3% ang iminahal. Si Jonah nga hindi na alam kung paano mapagkakasya ang budget.
Sobrang gipit yung gastusin ngayon, eh, ang hirap mag-budget. Ayun, yung sa kuryente ito, may disconnection kami. Hindi ko naman naramdaman <laughs> yun. Bumaba yung presyo ng bigas. Ay, hindi ko naman naramdaman, halos ganun pa rin.
Pero ngayong aprobado na ang pagbaba ng tariff sa imported na bigas sa 15% mula sa 35%, tinatayang bababa ang imported na bigas ng 6 to 7 pesos kada kilo ayon sa PSA. Ayon sa Department of Agriculture, maaaring susunod rin sa pagbaba ang presyo ng local rice.
Malaking reduction yan na imposible na hindi yan mararamdaman.
Dahil dyan, maaari ring bumaba ang kabuuang inflation rate sa hinaharap.
There is expectation, of course, reduce the overall inflation given the contribution of rice to the overall inflation, all things being the same.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.